Gabi ng Misteryo.
The fifth dimension isn't a place you go, it's a state of being, a level of consciousness you embody. And guess what? You might already be there and not even know it.
Ikalimang dimensyon. Marami mga nag-iisip, paano ba ito mararating ng tao? Ito ba ay pisikal na makikita natin, yung ikalimang dimensyon na yan? Ito ba ay sa ating kamalayan, yung ating consciousness na dapat nating maiangat, maitaas sa ikalimang dimensyon? Yung bang mga ginagawa ngayon natin sa kasalukuyang sitwasyon, sa ating kasalukuyang buhay, ito ba ay nasa tamang proseso nang tayo'y makarating sa ikalimang dimensyon? At dapat ba nating uh, seryosohin itong ganitong hakbang para marating natin ang ikalimang dimensyon? Iba'y dumadalo sa mga simbahan, sa mga misa, iba'y dumadalo sa mga ritual, sa mga seremonya. Yung iba ay patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga hindi nakikita, sa mga spiritual beings, mga divine beings. Ito ba ay bahagi ng ating proseso para marating natin ay ikalimang dimensyon? Encounters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talagang malapit na? Mga experience, so meron kayong sightings ng mga U F O.
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us. Wow, ayan, no? Propulsion system. Mga kamisteryo, ngayong gabing ito pag-usapan natin tungkol sa asensyon sa ikalimang dimensyon. Paano ba natin mararating ang ikalimang dimensyon? Ito ba ay kaya bang nating marating sa pamamagitan nating pang-araw-araw na ginagawa sa ngayon dito sa ikatlong dimensyon? Mayroon bang mga pamaraan tulad ng meditasyon, astral travel, o kaya ay mga seremonya na maaari nating gawin para magising ating kamalayan at marating natin ay ikalimang dimensyon?
Magandang gabi sa lahat ng televiewers. Ako po ay si Brother Wilson. Ini-invite ko kayo lahat sa Gabi ng Misteryo ni Brother Ray. Pag-usapan natin ang ano po ang Sacred Fire Blessing.
At para saan po ito? Anong benefit mata- makatanggap ng Sacred Fire Blessing Ceremony at anong kaibahan niya sa ibang initiation process? Lalo na sa itong panahon na ito na may matinding kalamidad at um, anong kaugnayan niya sa Earth Ascension at incoming New Earth Cycle?
At pag-uusapan natin ang tungkol sa five D. Ano nga ba ang five D? Bakit ba ito importante? Napag-uusapan na natin ito sa mga nakaraan nating episodes. Pero alamin natin, kailan ba tayo naging three D? Kailan four D? At kailan five D? Ano ang difference? Ano rin ang matutulong ng Sacred Fire para tayo ay mapabilis sa pag-akyat sa five D level of consciousness? So yan ang mga pag-uusapan natin mamayang gabi. Ito ay napaka-importanteng diskusyon. Sana ay magkita-kita tayo doon. ten to eleven P M, Gabi ng Misteryo sa D Z R H. Bye-bye!
Magandang buhay po sa inyong lahat. Ako po si Jojo Ambas at isang light worker. Uh, iniimbitahan ko po kayo mamayang alas diyes hanggang alas onse ng gabi sa Gabi ng Misteryo sa D Z R H Live with Master ReyTsibayan. Pag-uusapan po natin ang Sacred Fire at ang five D Ascension. Namaste.
Hello po sa lahat. Isang magandang gabi po. Elias Pascasio po, isang psychic healer from Pasay. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Gabi ng Misteryo sa D Z R H ni Brother ReyTsibayan. Ating pong pag-uusapan ay ang tungkol sa Sacred Fire. Ano po ang magagawa nito sa atin? Gaano po ito kahalaga? At sa meditasyon po, partikular sa five D Ascension.
May nagsasabi na dapat daw dumaan sa matinding pagsubok ang isang tao para marating ang ikalimang dimensyon. Ano mga pagsubok na ito? Ano ba ang dapat nating uh, gawin? At ang iba naman ay dumadalo sa mga ritual, sa mga seremonya para marating ang ikalimang dimensyon. Ang ikalimang dimensyon po ay ang kamalayan natin bilang isang tao. Yan ating pag-usapan sa Gabi ng Misteryo, ten to eleven p m sa D Z R H. Wala pong absent ha. See you! Gabi ng Misteryo.